Sa panahon ngayon, ang pag-abot sa mas maraming tao sa Facebook ay tila isang hamon na kinakaharap ng maraming gumagamit. Ngunit mayroong isang lihim na estratehiya na maaaring magpabago ng laro para sa iyo, ang shadow posts. Ano nga ba ang mga shadow posts at paano ito makakatulong sa pagpapalawak ng iyong reach? Ang shadow posts ay mga nilalaman na hindi nakikita sa iyong timeline, ngunit maaari pa ring maabot ng mga tao sa pamamagitan ng mga partikular na interaksyon. Isipin mo ito bilang isang nakatagong pinto na nagdadala sa iyong audience sa mas malalim na karanasan sa iyong brand o produkto. Upang magtagumpay sa paggamit ng shadow posts, mahalagang magkaroon ka ng malinaw na layunin. Ano ang nais mong iparating? Alin sa iyong mga produkto o serbisyo ang dapat bigyang diin? Pagkatapos, lumikha ng mga nakakaakit na nilalaman na naglalaman ng mga tanong o pahayag na maaaring mag-udyok sa mga tao na magkomento o mag-share. Halimbawa, kung ikaw ay nagbebenta ng mga handmade crafts, maaari kang mag-post ng isang larawan ng iyong pinakabagong likha na may kasamang tanong, "Anong kulay ang sa tingin mo ang bagay dito?" Sa ganitong paraan, ang iyong audience ay mas malamang na makisali at ang kanilang mga interaksyon ay makakatulong sa pagpapalawak ng iyong reach. Huwag kalimutan ang halaga ng tamang oras ng pag-post. Ang pag-analisa sa mga oras kung kailan ang iyong audience ay pinakaaktibo ay susi upang mas mapansin ang iyong mga shadow posts. Sa huli, ang paggamit ng shadow posts ay hindi lamang tungkol sa pagtaas ng reach. Ito rin ay tungkol sa pagbuo ng mas malalim na koneksyon sa iyong audience. Sa tamang diskarte, ang iyong mga lihim na nilalaman ay maaaring maging susi sa tagumpay sa Facebook.